Napakarami ng bunga ng kawayan mga kaidol. Oh. Yung kawayan na wild. Yan sa yung lugar na yan oh. Yung kawayan na gumagapang, ang daming bunga. Puntahan nga natin. Magandang araw mga kaidol oh. Kita nyo naman mga kaidol oh. Ito yung bunga ng kawayan. Yan. Ito, najakpatan ko na napakaraming bunga niya. Diba? Yan yung bunga ng kawayan mga kaidol. Yan yung wild kawayan. Ayan, di ba? Kitang-kita nyo naman mga kaidol. Ayan. Napakaraming bunga oh. Yan. Yan yung bunga mismo ng kawayan oh. Kita nyo. At ito. At napakalapit talaga nito mga kaidol. Itong ito oh. Ayan. Ayan oh, bunga ng kawayan oh. Yan. Matigas. Yan mga kaidol, bunga ng kawayan. Ayan oh, kitang-kita nyo naman mga kaidol. Nung panahon na nakita ko ito mga kaidol, ito ay kaunti lang ang bunga. Pero ngayon, napakaraming bunga na niya. Ayan oh. Ayan oh, kawayan. Ayan oh. Tama yung ano, yung pinakang dulo ng kawayan. Oh. <clears throat> Yan. Kitang-kita nyo naman mga kaidol sa liwanag ng araw. Ayan oh. Maliwanag pa sa sikat ng araw yung bunga ng kawayan mga kaidol. Hindi na rin ako makapaniwala na talagang bumubunga pala talaga ang kawayan. Yan yung wild na kawayan. At hindi yan yung ginagamit natin kawayan. Ginagamit din ito pero bihira. Yan. Kita nyo naman mga kaidol. Oh. Yan oh. Napakarami. Yung laman niya maputi. Yung lasa niya medyo kakaiba ang lasa niya. Parang mani. Parang mani ang lasa. Yan, oh, dami. Hanggang doon sa taas mga kaidol, napakarami bunga. Ayan, kawayan na ito. Napakaraming bunga. Pati nandito lang sa may lupa ng mga tumubong kawayan, may bunga rin siya oh. Napakaraming bunga ng kawayan na ito. Oh. Diba? Bunga ng kawayan. Grabe tayong bunga nito. Halos lahat ng puno mga kaidol ay may bunga. Itong kawayan na yan oh. Hanggang dyan sa ibabawa na yan oh, puro bunga oh.
Dami bunga. Yung parting kawayan na yan, oh. Yung parting kagubatan. Andyan yung bunga ng kawayan. Pakarami dito lang sa daanan namin sa pabundukan mga ka-idol. Ito, kumuha ko ng isang piraso. Titikman ulit natin. Nakagawa na ako ng video nito mga ka-idol noon. Ayan, oh. Titikman natin mga ka-idol ito yung bunga ng kawayan ulit. At may dala rin tayong kawayan yung gagamitin sa bakod. Pero yan mga ka-idol, yung kawayan na yan. Yung kawayan na yan ay yan yung kawayan na wild. Yung bunga niya, oh, titikman natin. Kakaiba ang lasa niya eh. Pait-pait siya. Mapait-pait ang lasa. Pero talagang yung bunga ng kawayan may laman. Yan oh. Di ba? Mapait-pait siya. Pero pakiyari naman ng kain mo, pakalasa na mapait, wala na. Hindi na siya gaanong malasa. Parang baliwala lang yung lasa niya.